Located at the second deck back portion of the vessel. Thank you. Para po sa lahat ng mga pasahero na may hawak ng bus tickets, nais po namin ipaalam sa inyo na mayroon po kayong mabibiling pagkain sa Cafe Liberica na matatagpuan sa ikalawang palapag, dulong bahagi ng barko. Maraming salamat po. Good evening, valued passengers. Naka-join ka na ba sa Chelsea Travel? Management of Starlink Service Incorporated, officers and crew of MV Transmission Philippines. Thank you for your cooperation.
To return the linen and get your ID. Thank you.
Ayan po mga kadudoy
Magandang umaga po para sa lahat ng mga pasahero. Maaari po ay magbalik na inyong kumot sa linen counter para makuha ang inyong ID.
yung sa kabila mga kadudoy ay Boracay po yan. Ayan, Boracay Island po yan.
Muli, magandang umaga po para sa lahat ng mga pasahero.
Kaso paalas 5 pa lang ngayong umaga kaya medyo madilim pa. Hindi pa natin tanaw yung gilid ng
Maaari na po ay magbalik na inyong kumot sa linen counter para makuha ang inyong ID. Maraming salamat po.
tawag doon, mga baybayin dyan. Pero ito ay Boracay po yan.
All our valued guests, please be informed that throwing or leaving your trash inside the bed bunks and seating areas is strictly prohibited.
Daming tao.
Please dispose your trash properly in the designated trash bin. Thank you for your cooperation. Magandang umaga po para sa mga minamahal naming pasahero. Pinababatid po namin na mahigpit po pinagbabawal ang pagtatapon ng basura sa inyong higaan at upuan. Mangyari lamang po itapon ang inyong basura sa tamang tapunan. Maraming salamat po sa inyong kooperasyon. Once again, good morning.
Ngayon, lalong paliwanag na. Ganda na lalo, lalo na siyang liwanag ngayong gabi. Dahil umaga na.